Hello, hello, hello! Good morning, guys! Good morning, beautiful people! Kumusta? Kumusta? Ang aga pero ang init, guys. Sobrang init talaga, grabe. Ilang araw ko itong hinanap, dalawang araw yata.
Alin?
Eto. Ay hindi, kahapon hinahanap ko siya ng ano, tanghali. Yung pala, dala natin nung isang araw.
Ito nagyan mo
Nagumagalaw kasi eh. Eto, pag nilagay ko yung camera, ay yung cellphone, umaatras.
Umatras.
Hindi, gumi-, tumatagilid siya na ganon. Kaya para wag siyang ano, tumagilid, nilagyan ko ng tape. Para ano, para matibay. Ayan, okay na. <laughs> Dinodoble-doble ko ito eh. Yung isa, wala na talaga na maalam na. Nasira na siya eh. Ayan, at least hindi siya ano, hindi siya mapapansin. Pansin man. <laughs> Pero hindi na gaano. Okay lang yan. <laughs> Kasi ito na itatayo ko din, ganyan. Kaya lang mabuway. Pag sa buhangin, hindi niya kaya. Hindi, hindi siya makatayo na mabuti kasi ano ito eh. Malambot. Okay lang naman. Ayan. So, madalas kasi itong camera na ito, nag-ano siya, nagluloko. Minsan nagagamit namin, minsan hindi. Kagaya ngayon, kaya kailangan hahabaan mo na yung ano, yung clips mo. Pag yung maikli-ikli, pindot ka ng pindot, on and off ka dun sa record, ano siya, ah, namamatay siya. Tapos itong, ah, ito siguro ikwan, napapalitan ng battery, ano?
Bilog yung battery. May remote yan eh.
Ito. Kaya nga ito, saan ang open niya?
Oo.
Alam siguro nila, baka dito sinisikwat yan. Sa gilid. <laughs> Ang hirap kasi sa bagay, anuhin ko lang yan na ganyan. Pero pag ano kasi, mag-e-edit na ako, kailangan mo pa siyang burahin. Ayusin mo pa uli. Kaya minsan meron nag-on ako, nag-o-off ng cam-, ng camera. Kasi kapag outdoor, tas malalayo yung pinupuntahan namin, mag-overnight kami, talagang ginagamit ko, cellphone. Kasi hindi ako nakakapag-edit sa ano, sa computer kasi ang laki nitong ano ko eh. Desktop ko. Desktop ba yan?
Hmm.
Wag na, wag na. Doon na lang sa ano, pag, pag anuhan ng, wag na.
Ito, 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 ito na.
Wala, hindi yan. Hindi yan.
Bilog.
Oo nga, pag ipapagawa na, pag palagyan natin ng battery. Na. Ayan, o, di hindi na siya gagalaw-galaw. Kasi ito guys, minsan tumatabingi na siya na ganon. Kaya ganon ako ng ganon. Paano kaya yun? Minsan sumasama yung katawan ko. <laughs> Ayan, okay na. Hmm. Di nakatipid, di na ako bibili. Plano ko sana kasi, bibili ako sa Lazada. Eh, magkano ito? Mahal din ito, three hundred fifty. Sayang pa. Ayan, pwede naman pala siya na ano, eh, ganyan na lang. Nilagyan ng tape. Yung pajama ko. Tapos nagpalit na rin pala kami ng ano guys, nagpalit na kami ng beddings namin. Ayan. Kasi yung isa, itong si Sky, tinatalunan niya <laughs> lagi. Tama na, tama na! Shh! Ay, naku, pasaway talaga itong dalawa na itong aga-aga eh. Takbuhan ng takbuhan. Tama na! Tapos kumain na sila. Dito na sila kumakain, guys. Napakainit kasi ng panahon ngayon. Grabe. Ano na? Mm, tama na ha? Hindi kayo maliligo ngayon. Dalawang araw magkasunod, pinaliguan ko sila. Baka sipunin na sila. Two days ko din na hinahanap ito. Yung pala nandun sa bag ko na isa. Yung mahirap pagpapalit-palit ng bag. Ano guys? Sunblock ito. Ito yung ginagamit ko. Alam nyo, hindi siya malagkit sa mukha. Okay lang. At saka yung kapag na-absorb, na-absorb na ng, ano, ng skin mo, wala na. Yung iba kasi makislap tapos ano siya, malagkit, makapal sa mukha, parang ganon. Pero ito hindi talaga, kaya buti na lang nakabili ako nito. Paubos na yan guys, nandito na yata yan. Oo, ayan na lang. Paubos na, oh, kailangan nang bumili. Ah, two hundred, three hundred, ito less than three hundred eh. Pero matagal mong gamitin, parang two months ko na ginagamit. Oo, everyday naman guys. Ano, nakatulong naman sa akin kasi yung mga dark spots ko dito, nawala-wala siya. Tsaka yung kahit pala nandito ka sa loob ng bahay, pag ganito na tag-init, ano yan, maglalagay ka din. Ayan, o ganyan lang. Tapos yan, lagay ako. Oh, alam ko, syempre baka may nanonood na naman ito, magalit na naman sa akin. Hoy, pangit yung mukha mo. <laughs> Sabihin. Eh, what to do guys? Kahit naman ano, may edad na tayo at saka kahit na nagda-dry na yung skin natin, mas kailangan nga natin gumamit nito eh. So, ganyan lang. Tapos habang nilalagay mo siya, hindi siya yung malagkit. Meron kasi yung iba mga sunblock, napakalagkit sa mukha. Pero ito, hindi talaga. Tapos magsiset na yan sa ano, mga five to ten minutes. Nagsiset na yan sa skin. Ang ganda. Pero kahit na hindi maganda yung skin ko, sinasabi ko din sa inyo. I-try ninyo ano. Mm.
Ayan oh, ang ganda oh. Pero siyempre kailangan, ayan oh, ang bilis na ma-absorb ng balat. Nagustuhan ko talaga ito. Saka hindi siya, yung ano, hindi siya malagkit. Di ba kapag naglalagay tayo usually ng mga sunblock, ang bilis niyang ano, yung nanlalagkit, lapot na lapot ka. Tapos pag nang pinawisan yung mukha mo, ang lapot din ng mukha mo. Ganon ang feeling. Pero ito talaga hindi. Kaya gustong gusto ko ito eh. Bibili uli ako sa ano, sa susunod. Mamaya pa, punta tayo ng Kuya Po.
Sige.
Ano sasakyan natin? Tricycle?
Sige.
Kotse. Mm-mm. Hindi, para diretso na tayo kila Ate Fe.
Kasi sidecar.
Ha? Ha?
Sidecar.
Oo nga. <laughs> Ayan, okay na oh. Di ba? <laughs> Oh, nagsiset siya kaagad. Tapos wala na siyang lagkit, guys. Ganyan. Mm, hindi na siya malagkit. Wala na. Inabsorb na ng ano, ng skin, skin mo. Tapos dito maglagay din ako. O, di ba? Hindi ako nag, ano guys ah. Hindi ako nag, yung pinapakita ko lang kasi ang ganda talaga niya. Hindi malapot sa, <laughs> paulit-ulit. Hindi malapot sa mukha. Mm-mm. Tapos, kahit na mamayang tanghali, pag naghilamos uli ako, naglalagay uli ako ganun. Tapos hanggang ano na, basta pag naligo ako, kasi ilang beses ka naman maliligo sa maghapon. Tapos sa gabi, moisturizing lotion. Siguro nakakatulong din yun. Ala, bakit ano nangyari talaga doon? Hmm. Okay na. <laughs> Mm, yan si Tabachuchay. <laughs> Mm. Tabo nung sa may tiyan niya, ah. Busog na busog naman ka, Chi. Um, anong kinain mo na naman, Chamken? Ha? O corned beef? Anong kinain mo ngayon? Anong laman ng tiyan na to? Chamken? <laughs> Ha? Sarap. Kung nakita niya bagong, bagong palit yung ano, gusto din niya nakahiga. Mm, nag-breakfast na kami, tapos na guys. Ang taba-taba ah. Oh, ay, naku pa. Ang taba-taba ng babae na yan. Nasaan si Belang? Belanji! Belanji! Nasaan na yan? Halika, suklayan natin. Para gumanda yung buntot mo. Suklayan natin ng suklayan. Halika na.
Hmm, ganda-ganda niya, oh. Kakay. <laughs> Binawasan ko uli yung buhok niya dito sa may tenga niya, yung balahibo. Tingnan ninyo, oh. Para nagbumagay sa kanya kasi, oh, nagmukha siyang bata. Ay, shh. Huy, shh, dito, dito ka tumingin. Labas ang dila. Ano yan, kinakamot mo na naman dyan. Sabi ko, nabawasan yung pagkakamot eh. Nangangamot ka na naman. Mm-mm. Tag-init kasi ngayon, guys. Ganyan daw pag tag-init. Kahit na walang garapata sa inyo. Tapos kung meron kayong ano, may mga kapitbahay kayo na merong mga askal, may mga garapata ng mga aso nila, may posibilidad talaga yan na ano, na lumipat. Ganon daw yan eh, kaya nagpo-probiotic sila ngayon. Ano? <laughs> Pero wala naman ako nakikita sa kanila. Meron nung nakaraan, nung galing kami kila tita, naku, may nakikita kaming pulgas. Ano, garapata. Kaya, ano, panay ang kuto namin sa kanila. Pero ngayon, wala na. Ang linis nga ng balat niya eh. Lalo na si Bella. Napakalinis ng balat. Bella, halika na dito, may. Halika na. Bembe! Bembelat! Ayan. Ay, si Bembelat, oh. Mm. Ang linis ng balat nitong bata na ito. Gusto mo din dito, nak? <laughs> At eto na nga, guys. <laughs> Yan yung naging itsura ng ano, ng buhok ko kahapon. Hindi ko na pala naipakita, no? Ayan. Pero magla-light pa ito habang tumatagal. Nagla-light yan. Mm, medyo may pagka-red, reddish siya na ano, na brown, golden brown, ganon. Pero okay naman, pa, habang tumatagal, nawawala din yung, nagla-light yung kulay niya. Ayan guys, o, tingnan ninyo yung ano, yung sunblock na ginagamit ko. Okay na siya. Ibang level na naman yung init ngayon guys, kaya nandito na naman kami sa kwarto, dito kami nagkukulong nila Papa. Mahirap na, baka mamaya eh tumaas yung B P namin. Tatakot din kami ni Papsi. Di bali nang tumaas yung bill ng kuryente. Wag lang yung ano, <laughs> wag lang yung B P namin. <laughs> Ayun si Papa, lumalabas pa rin siya kasi nagsasalang siya doon sa washing machine. Mm. Ayan, pangalawang salang na niya yan. Tapos babalik na naman siya dito. Mamaya na siguro kami magsasampay. Ano? Bebe, halika dito. Halika dito. Dito ka. Halika, halika. Halika dito. Dito tayo. Yung pinagkainan nila, pinapaubos lang namin yan, guys. Tapos lalabas din namin yan. And tubig, naglalagay dito si Papsi ng tubig. More tubig. Tubig na malamig ito. Para mainom namin. Kapag hindi naman malamig, guys, parang ang hirap din naman lunukin. <laughs> Oo. Grabe naman maka... <laughs> <laughs> Ay, nag-inat pa, oh. Grabe makatulog tong batang ito. Ah, ah.
Guys, magluto tayo ng ginataang kalabasa na may sahog na dilis.
Ito na.
Si Papa, umalis siya doon sa ano, sa kwarto. Tapos nag-ano siya, nag-map dito. <laughs> Hello, B! Oh, ano? Sino sinisigawan mo dyan? Si Jamila na naman. Hinahamon mo na naman ang laban. <laughs> Ha? Nangahamon ka na naman? Ha? Ay, sus. Ay, ay. Bakit? Bakit ka galit? Ha? Oh, Sky. <laughs> Ay, si Papa, pawis na pawis. Yung mga nilaban niya, oh, kanina. Andito na pala yung mga ano, mga nalabahan kahapon.
<laughs>
<laughs> Ayan. Titiklopin na natin.
Mga napakan nilagay dito, may oh.
Asaan?
Dito.
Ala, baka natapakan ko na.
Ano na?
Lakad ako ng lakad dyan eh. Ay, bata, batuta. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Talaga naman, oo. Napaka-aktibo. Ay, ano? Ha? Oh, huwag nang ganyan. Shh! Magkakasugat na naman kayo. Alam niya, nagkasugat si, ano, si Bella ng malaki. Dahil dyan sa ano nila na ganyan, oh. Hmm? Tama na. Tama na.
Pakan na.
Napakan ka?
Hmm.
Sorry naman. Sorry po, Papa po. Mm-mm. Mga ito, pag nandito ako sa labas eh. Mm. <laughs> Oh, dilaan niya lotion. <laughs> Wag. Mm. So, yung lotion na ginagamit ko, guys, yung ano, nag, yung Vaseline. <laughs> Kasi hindi yun malagkit sa ano, hindi yun malagkit sa balat. Mabilis lang din na ma-absorb ng ano, ng skin. Ano, ikaw, ano naman ang gamit mo? Ha? Tingnan ko nga yun, bakit may, ayan, may sugat ka na naman dito. Kinagat na naman yan ni Bella, no? Huwag kayong nagkakagatan, ah. Talaga itong dalawa na ito, eh. Hindi ko sila pinaliguan ngayon, guys. Sabi ni Papa, huwag kong paliguan kasi magkasunod na dalawang araw, naligo sila. Baka daw sila sipunin. Kalain mo yun. Mga aso na sisipunin pa. Masyadong maarte. Ala, ang kulay naman ng buhok ko pala, oh. Pero ano yan, guys, na ano lang sa ilaw. Pero hindi yan ganyan sa personal. Hindi yan ganyan kakulay. Good morning, guys. <laughs> Sorry po, hindi ako nakapagpaalam kagabi. Ang aga ko natulog, ano, alas otso, alas nuwebe.
Hmm.
Ayun. Basta pag inaantok na ako sa gabi guys, pag yung naramdaman ko na inaantok ako, tinutuloy ko yun. Natutulog na ako.
Hook or by crook.
<laughs> So ayan, good morning, good morning. Ayan si Papa nagche-check ng B P niya. Galing na yan sa labas, nagtrabaho na. Marami na yan nagawa. Mainit kasi talaga. Check ng B P.
Hmm, lubat.
Ay, ha?
Lubat, oh.
Lobat?
Hmm.
Lobat? Naglobat pa.
Hmm,
<laughs> Inulit niya. Ulit. Ano man na baby ko. Yung isa nakasilip dyan sa baba. Mm. Oo, oo, oo. Wag mong anuhin, galawin yung ano, pambipi ni Papa. Oo na, dito ka lang. Mm. Oo. Ay, nako. Hala. <laughs> Sky. Wait lang. Ay, wag niyong galawin. Mm-mm. Sana humabol. Umabot. Mm. Wag. one hundred sixteen over seventy-six. Mainit lang talaga. Drink more water. Yellow, yellow. In the morning. Ito naman, oh. Si Pakukang. Mm. <laughs> Ang aga-aga. Ginising niya ako eh.
Oo.
Sa may kamay ko siya humiga. Mm.
Inaano yung kumot ko eh.
<laughs> Nakikikumot sa'yo.
Oo, sumusuot.
<laughs> Sumusuot siya. Nilalamig din si Pakukang. Oh. Mm-mm. Okay na.
Hmm.
Tara na, Papa. Tignan mo naman si Sky sa si Bella, oh. Bakit? Nakarinig lang ng tara na eh. Oh. Oh, bakit? Ha? Tara na, tara na, Papa. Tara na. Tara na, Papa. Tignan mo yung dalawa na yan. Pag sinabi mong tara na, nagugulo na yung buhay nila. Gulong-gulo na yung buhay nila, oh. <laughs> Sana yan? Mm. Bata na ito eh. Oh. <laughs> Ah, bakit? Ha? Wait, Bella, wait. Uh-huh. Tingnan mo kung saan na sila pupwesto.
Wait lang, wait lang, wait lang. Oo, sasama. Wait lang. Ganda, oh. Magkano daw yung puset?
Mana galunggong mana.
Pasyal mo naman kami sa Kakapasan, ah. Sa may lake. Ganda na pala dito. Sana nagdala kami ng ano, ng kape-kape ni Papa. Ah, tingnan, i-survey natin. Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!